Kumusta ang lahat? Nandito na naman tayo. Tayo lang yata yung lulusong ngayon. Wala pa sila Utol. Nag-celebrate kasi si Utol ng birthday niya kahapon, kaya napuyat siguro, hindi nakatulog sa araw. Kaya yun, wala pa siya. Baka bukas ay lulusong. So balay ba yung spot natin ngayon? Doon muna tayo sa spot ni Utol sa may Tasbilya. Medyo mahabagat na naman kasi, mahangin na naman. Mahirap pamana doon sa may kabakungan kapag habagat. Masyado magalaw yung dagat doon. Yan, bali may nagbabadya na naman na bagyo, kaya mahihirapan naman tayo nito kapag dumating na naman yan. Subukan natin sa spot ni Utol. Baka makadali din tayo ng tribali doon. Palaging nahuhulihan kasi ni Utol yung golden tribali doon sa may Tasbilya. So yun, abang-abang po sa madadali natin. Sana swertehin na tayo, makadali na tayo. Uy, naparo natin. Nandito na tayo sa may Tasbilya. Another pusit. Wala pang nagpapakita isda. Kanina pa tayo dito paikot-ikot.
Nawala yung isa, dalawa sana ito. May kulambutan mga ka-adventure. Sa silong ng ano, malapad na kural. Thank you, Lord. Malaki-laki na. Ubos na yung egg.
Salamat. Kung hindi lumabas sa malapad na kural, hindi ko makikita. Pagkatapat tapat kasi ng ano, malapad na kural, pagkatapat ng ilaw, lumabas bigla. Tapos pumasok. Magpapahuli talaga. Dati na siya nakatago, lumabas lang pagka tapat sa ilaw ng ano, malapad na kural. Salamat. Nasa 2 kilohin mahigit siguro. Thank you, Lord. Para talaga ito sa atin. Kung pagtapat ng ilaw sa malapad na kural, hindi lumabas, ay wala, hindi natin makikita.
Malaki dugso mga ka-adventure.
Woo! Pagkalaki oh. Thank you, Lord.
Matagal-tagal na. Ngayon lang ulit tayo nag-encounter nito.
Thank you, Lord. Mamaw. Ano? Pagkalaki. Ah. Napakalaki talaga oh. Salamat. Ka nang pumalag. Dambuhala talaga. No. Laki. Salamat. Kwartang linaw.
Another pusit. Pambihira. Buti hindi ko malipas sa unang pagpana natin. Dumaplis lang sa may ulo. Sa pangalawa, ayan oh, makakapunit na. Kung hindi natin nahawakan, baka nakatanggal.
Hiningal tayo. Medyo malalim kasi, pinahabol pa tayo. You know, nakabawas din tayo ng golden trevally. Kung tawagin namin babakulan. Ito yung uri ng trevally na kung tawagin kawayanon. Salamat. Nakaisa na rin tayo. Kahingal. Medyo malalim kasi. Tapos pinahabol pa.
Another pusit. Mas malaki sana yung ano, yung bluefin trevally. Kaso, ito nalapitan natin kaya ito na yung pinana namin. Ayos. May dalawa na tayo.
Lagi tayo. Halos maubusan ng hangin. Ito isda kasi kapag ka natatagpuan mo to, bihira ka nito makatagpo ng ano sa agos. Pabor sa agos yung langoy niya. Kadalasan niya makikita mo yan. Pasungsong talaga sa agos. Kaya nahihirapan tayo habulin. <sighs> Dalawa sana yung bluefin trevally yung kasama, medyo malaki. Kaso hindi natin nalapitan. Hingal.
Malalim-lalim. Another pusit. May mga dilis na pero wala na yung ano. Wala na yung mga talakitok.
Alas 5:04 na, maliwanag na yung langit oh. Uwi na tayo. Dalawang tribali lang yung nahuli natin. Salamat at nakatagpo tayo ng napakalaking lungnos, Emperor. Dugso kung tawagin namin. Mamo talaga oh. Matagal-tagal na bago ako nakahuli ng ganito kalaki. So yun, abang kayo sa bahay tapos kiluhin natin. Madami-dami din yung pambinta natin.
A few moments later.
So yun mga ka-adventure, ito na yung kinita natin sa huli natin kaninang madaling araw. Ayan, 2,928. Thank you Lord. Naka-jackpot na naman tayo. Ayan, bali yung kabuuang huli natin, ayan, 14.5 kilos. Ayan, yung naibenta natin, 13 kilos. Ayan, 8.1 yung class natin na tatlong isda, yung malaking dugso. Salamat naka dali tayo ng malaking dugso. Ayan, 240 yung kilo. Yung pusit natin na 0.6 yung isang malaki, ayan, 300 yung kilo. At yung dalawa naman, yan, 1.1, 280 yung kilo. Ayan.
At yung kulambutan natin 2.4, ayan, 120. Yun, tsaka pusit natin na dalawang piraso doon, 800 grams. Ayan.
Ka mo sa talinga?
Salamat, nakadilihensya din. So yun, magandang hapon mga ka-adventure. Ayan, salamat sa mahal na Panginoon at kumita na tayo ng maganda-ganda. Ayan, thank you, thank you talaga. Ayan. So ayan, shout out na po tayo. Ayan, unang-una shout out po sa ating mga masugid na taga-subaybay. Ayan, shout out po sa inyo mga ka-adventure. Sa walang sawang suporta nyo po at pagtangkilik sa ating mga videos. Ayan, shout out po sa inyo. Ayan, sa sulok man po kayo ng mundo naroroon, saan bansa man po kayo nandoon. Ayan, shout out po sa inyo. Ayan. So ayun, shout out po. Shout out po, unang-una po, shout out kay Sir Efren. Ayan. Shout out po sa inyo, sir. Ayan. Shout out kay Efren Pelias from KSA. Ayan, shout out po. Shout out kay Jacqueline Ibad. Shout out sa Kayadong family from Naic Cavite. Shout out kay Joel Bios from Saudi Arabia, Dammam. Ayan, shout out po. Shout out kay Glimar Digorio from Manila. Ayan, shout out po. Shout out kay Jose Roldan Jornales. Ayan, shout out po. Shout out kay Eileen Mika Sumpang at sa kanyang asawa yon at mga anak. Boots Casumpang, ayan, at Maya Yuchel and Agustin Elisis. Ayan, shout out po sa inyo. Shout out po sa family niyo, ma'am. Shout out kay Johnny Jaika Buhakhak Batalona, yon, at sa Batalona family dyan sa Nasipit, Agusan del Norte. Ayan, shout out po sa inyo, idol. Shout out po sa Batalona family. Ayan, shout out po. Shout out kay James 143. Ayan, shout out po. Shout out kay Gaswell Psycho. Shout out kay Jumar Tubay from Barangay Buluan, General Santos City. Ayan, shout out po. Shout out kay Alexander Pesquera from Jensen Tumbler. Ayan, shout out po. Shout out kay Dennis De La Cruz and family from Naic Cavite. Ayan, shout out po. Shout out po sa inyo. Shout out kay Ronald De La Cruz at sa kanyang misis na si Lourdes De La Cruz. Yan, at happy wedding anniversary po sa inyong mag-asawa. Happy 23 wedding anniversary po sa inyo ngayong September 12. Yan, bukas po. At happy anniversary po sa inyo. Ayan. Shout out sa De La Torre family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shout out po sa mga taga Barangay Lagundi. Ayan, sa mga solid viewers natin dyan sa May Lagundi, shout out po sa inyo dyan. Shout out sa family Javier, yan, ng Barangay Kaputikan, Talavera, Nueva Ecija. Rico Javier at Ros Pineda Javier. Ayan, shout out po sa Javier family. Ayan, shout out. Shout out kay Helbert Villesa. Shout out kay Roman Balag. Shout out kay Romeo Alcones at sa Amor Beach. At sa Alcones family dyan sa Tacligan, San Teodoro, Oriental, Mindoro. Ayan, shout out po sa inyo. Shout out kay Vicente Solomon. Shout out kay Panaboy TV. Ayan, shout out po sa inyo, bro. Shout out sa iyo. Shout out kay Jose Floricard Matigalejos. Shout out sa mga taga Bipar yan dyan sa Allen, Northern Samar. Yan, taga dito sa amin, sa bayan namin. Pa-shout out po yan ni Angelea Reformano. Ayan, shout out po sa inyo.
Shoutout kay Jubel Velasco. Shoutout kay John D. Brojo from Joel Rojo of Mandaluyong City. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jose Giger. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Marmi Francisco from Nuno ng San Jose Romblon. Ayan, shoutout po sa inyo. At syempre shoutout din natin yung ating mga kapwa may channel. Ayan, at pasupport din po mga ka-adventure. Ayan, unang-una po shoutout po kay Mami Richard Fuentes na napaka buting tao po, napaka matulungin. Ayan, shoutout po sa inyo ma'am. At sa buong pamilya nyo po. Ayan, shoutout po sa inyo. Ayun, at kay Otol Rapi. Ayan, Rapi is for Fishing, John TV Vlog, My Star TV Vlog, Very Spiro, Kapinas Official, Father and Son Fishing TV, Kabugsay TV, Pandan Fishing Adventure, Roy Choi Fishing Adventure, Manoy Nel Vlog, GC Adventure, Lix TV Official, Sibadong Vlog, Banayad Vlog, PH, Johnny Fishing TV, Angler Larry Amos, Hilario Lakwat Zero, Kapana TV Adventure, Kuya North TV, Carventure Mix Vlog, Nanay Robert Channel, Roger Arciso, Trailer Driver, Jasper TV, Bicol Hunter Vlog, MG Eric Adventure, Ka-Fishing, Sagay Adventure. Ayan, suportahan din po natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So ayun, sa nais magpa-shoutout, ayun, comment lang po kayo sa ating comment section sa baba para sa susunod na episode. Ayun, mas-shoutout ko po kayo. Ayun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next episode. God bless po. Bye-bye.